Sige na, tabi ako.
Ayaw.
Tabihan mo na. Umupo ka na. Sige na, tumabi ka na.
Kuya, lasing ka na.
Hindi ako lasing. Upo na dyan. Ayan, o. Akbayan mo! Sige na, para magkasilbi ka na.
Okay, okay lang, pare.
Eh, okay lang yan. Basta wala na akong utang sa'yo. Akbayan mo na. Sige na, sige na.
Hoy!
Ayan.
Edgar! Edgar!
Para makapag...
Hoy! Tama na yan! Ano pinagagawa mo?
Makapagsalita ka, parang ikaw yung asawa ng asawa ko, ah. So, kuya, ba't ka ba nagagalit? Siguro, ikaw yung gusto sumiping sa asawa ko, no? Ha? Ay, Lily! Pare, inuman na lang tayo. Tuloy mo na lang yan.
Sige, pare.
Ay, isa pa.
Ganyan-ganyan din ako. Di mapalagay. Di makatulog nung nalaman ko na basura lang din pala ang tingin sa akin ng babaeng akala ko mahal ako. Kaya maniwala ka sa akin. Naiintindihan ko kung ano nararamdaman mo. Lily, huwag ka na sanang umiwas sa akin. Kakampi mo ako. Karamay mo ako. Nandito lang ako para sa'yo. Kaya okay lang. Ilabas mo lang lahat ng galit mo sa kapatid ko. Ilabas mo lang sa akin.
Baboy siya! Baboy yung kapatid mo! Hayop siya! Sana hindi ko na lang siya pinakasalan noon. Wala siyang puso at kaluluwa. Sa ginawa niya sa akin ngayon, parang naglaho lahat pagmamahal ko para sa kanya. Suklam na suklam na ako sa kanya. Suklam na suklam na ako sa kanya.
Lily, hindi ka nag-iisa. Kahit ako, galit na galit ako sa ginawa sa'yo ng kapatid ko. Hindi ko maatim na babuyin at bastusin niyang babaeng pinakahasam ko. Gustong gusto kitang mahalin. Kahit bawal. Ako na lang sana. Hayaan mo ako ipakita sa'yo kung paano ka dapat mahalin. Dito lang ako.